Ang target nila na mapupunta dito sa ano na yun student, yung mga temporary foreign workers, yung mga ganun. Nasa 500,000 yearly. Ngayon, binabaan nila. Nasa ano na lang, 300 na lang. Ang alam ko ano na yun magkakasama na dun yung ano, malaking chunk ng 300,000 na yun, yung student. Yun. <laughs> Woohoo! Lamig, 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 lamig. Samahan nyo ako, ikot tayo sa neighborhood. May mga nakalagay na ng mga ano eh. Dito kasi ano eh, sineselebrate talaga yung Halloween. Diba sa atin dyan sa Pilipinas, recently lang parang sineselebrate yung ano na may mga trick or treat ganun. Dito, talagang effort, bahay, may mga decoration talaga sila maganda. So tingnan natin. Tapos pakita ko na rin sa inyo yung aking kapatid. Eh, kumuha na rin kanyang sasakyan. Tingnan nyo naman. Diba? Pogi oh. CRV yan na 2025 Sports. Katabi ng aking truck. Diba? Pogi. Wala lang kasi nahihirapan na raw siyang mag-drive pag umaga kasi ginagamit ko na yung sasakyan ko eh. Dati okay lang siya gumagamit ng sasakyan ko. Pagkapapasok ganyan. Eh ngayon, kailangan niya ng ano eh. Mahal din kasi kunyari may mga public transport naman dito. Kaya lang, yun nga lang pagka magwi-winter, mahirap. Mag-aabang ka ng bus sa mga bus stop, ganyan. Tapos pagka magta-taxi ka, kasi na-experience ko na mag-taxi araw-araw eh. Kasi yung oras namin ni Jasmine, kahit nasa Maple Leaf kami, meron sariling ano yun, bus yun. May sarili siyang yung ano yun, industrial bus. Kaya lang nandun yun sa may Shoppers, yung pinupunta namin na mall dito. Maglalakad ka, winter, lamig. No? Ngayon, pagka magta-taxi ka araw-araw, pagka magta-taxi ka rito na pupunta ka ng Maple Leaf, may ano, may discount naman. Pagka ginamit mo yung ano yun? Sunset Taxi ba yun? May discount. Parang galing dito, kahit saan pala, tapos papunta ka na Maple Leaf, nasa $13 lang. Kaya lang, one way yun, $13. 13.50. Isipin mo yun, 13.50 papunta, tapos pabalik pa. Ang laki rin yun pagka... <laughs> Tingnan natin ito mga nasa kapitbahay namin. Ah, di ba? Ganda ng ano niya, mga simplihan lang yan. Mas maganda yan pagka may ilaw, ay ano, gabi. Iniilawan nila. No, tingnan din natin yun sa may kabila. <sighs> Angas. Tapos pagka dumadaan ako dito, minsan natatakot ako eh. Ayun oh. <laughs> Ah, kaya ganda. Ayun, ang laki ng bungo. Nabibili yan sa Canadian Tire. Meron ako nakita ganyan. Sycamore.
Nakakatakot eh. Ayun sa kabila meron po. Tingnan natin. Ang gusto kong gawin sana, binalita na to ng <laughs> Biyernes. So ngayon ko pa lang siya <laughs> ibabalita sa inyo, sa mga nanonood sa akin na ano, yung bago na namang ano ni Canada. Bago na namang balita. Ah, ito, isa pa. Di ba? May mga witch pa, mga ganyan, no? Yan. Sa ano raw, mag-iikot daw yung mga anak ko eh. Kaya bumili na ng ano eh, ng pang-costume eh. Yan. I-ano ko na lang sa inyo, pakita ko na lang sa inyo yung mga display nila. Phew, lamig, hayop. Ayun po. Meron ako nakita parang ang laki-laki. Ewan ko kung saan ko nakita yun. Yun nga yung ano, yung announcement ng ano ng Canada, government ng Canada na naman na bababaan nila yung ano, yung number of ano immigrants na papapasukin ng Canada. Ano yun, parang ano nila, projected year sa 2025, 2026, saka 2027, no? Dati yun, ang target nila na mapupunta dito sa ano na yun student, yung mga temporary foreign workers, yung mga ganun. Nasa 500,000 yearly. Ngayon, binabaan nila. Nasa ano na lang, 300 na lang. Ano, ang alam ko ano na yun magkakasama na dun yung ano, malaking chunk ng 300,000 na yun, yung student, yung mga student pathway, yung mga temporary foreign worker doon. Hindi ko alam kung ang taas po sa alaw. Ano, kasama rin doon sa 300,000 na yun. Pero yun nga, babawasan nila. Isipin mo yun, ang laki yun, ang laking kabawasan yun na ano, na iaano ng Canada. Kasi ang pinaka dahilan nila kung bakit, ano raw kasi dati, nung simula nung nag-pandemic, hindi na raw masyadong napipilter yung mga pumupunta. Ngayon, ang gagawin ni Canada, tulad na balik na sa dati, parang kukunin na lang nila yung best of the best, kumbaga. Hindi na sila yung basta-basta na magpapapasok na sa Canada. Tapos yung tungkol din sa PR, ano na lang daw, magpo-focus na lang daw sila ano, sa mga nandito na, sa Canada. So parang matatamaan dyan yung mga ano, yung mga mag-express entry, yung mga ganyan, mga nasa Pilipinas pa lang, baka medyo mas matagal na kayong makuha.
Kung nagbabalak kayo mag-express entry na yung ano, direct path na PR na kayo from Philippines papunta rito. Kasi yun nga, ang kukunin na lang daw yung mga within na sa Canada. Buti na lang, magandang, magandang balita yun sa amin kasi yung aking kapatid, kakakuha niya lang ng kanyang PNP, yung provincial nominee. Kasi kung hindi ano, at least yan mas malinaw na hindi siya mawawala ng pag-asa na mga permanent resident dito sa Canada. Eh, alam mo naman, lahat ng mga karamihan ng mga Pilipino, mga hindi lang mga Pilipino pala, mga immigrants dito, ang pinaka-target talaga eh ma-permanent resident eh. Kasi iba pa rin talaga ang status mo pagka permanent resident ka. So yun oh, laki oh. Ganyan. Cool. 'Di ba? Dali ko tayo. Oh, 'di ba? Angas. <laughs> Ang dami. Grabe no. Umiikot pa yung mga mata nito mga to ah. <laughs> Galing. Alam ko dun banda sa may harapan meron din eh. Muna tayo dun. So yun yung mga bagong ano rito, bagong balita na naman tungkol sa ano sa pagmamigrate sa Canada. Pahirap na talaga ng pahirap. Kung gusto niyo yung mas detalyado na information about this, panoorin niyo yung latest video ni Miss Ina Andolong, no? I-discuss niya, binreakdown niya yung mga bagong announcement, no? Dito sa akin parang pahapyaw-hapyaw lang kasi alam niyo naman ako dito eh. Patanga-tanga lang din ako dito sa Canada. <laughs> Pero at least meron kayong alam, di ba? <laughs> Gago lang eh. <laughs> Nandito na naman ako sa sementeryo. No, matatakot ko sa mga ano yun, no, sa mga display ng mga ano yun, no, ng mga bahay dito, no. Samantalang katabi niyo lang naman sementeryo. <laughs> Pumunta na lang kayo ng sementeryo sa Halloween. Mas nakakatakot pa, di ba? Yun nga lang, walang magbibigay ng trick or treat sa inyo. <laughs> Kaya nila ginagawa tong bagong ano naman ni Canada, mga bagong rules na naman. Kasi ano to, alam niyo naman yung ito yung sagot nila sa ano sa problema ng ano, yung mga housing crisis, mga ganyan. Merong housing crisis daw dito. Basta nga housing crisis na ba yun? Nagmamahal na raw kasi yung mga ano, di ba? Yung bahay, ganyan, yung mga rent. Sa ating mga Pilipino, parang di pa naman yan yung problema na housing crisis. Puta. Sa atin dito ba, merong mga nakatira sa ilalim ng tulay, no? Meron ba mga barong-barong na katabi ng ano, ng mabahong ilog? Puta, sa Pilipinas, napakadaming ganun, pero hindi naman ina-address ng gobyerno natin yung housing crisis. <laughs> Meron tayo, pero mas iniintindi pa ng gobyerno natin yung mga chismis. Puta, ragis na yan.
Dito, tumaas lang ng onti yung ano, yung mga renta, bahay, ganyan. Talagang ano, mabilis ang responde ng gobyerno. 'Di ba? Lalo na pagka nagreklamo na yung mga Canadians na mismo, yung mga tao. Dito mo makikita yung kahalagahan ng ano, boses ng tao, ng mga ano, ng mga Canadians sa government nila, no? Yung sa atin, puta, 'di ba, kakaano lang nung yung kalamidad sa ano, sa atin, yung bagyo. Puta, ilang ano na, ilang kalamidad na yung dumaan sa Pilipinas. Ang sagot pa rin ng gobyerno natin, ng mga local government saka sa national, puta, magbigay ng bigas saka sardinas. Hindi nila bigyan ng solusyon yung ano, yung para hindi na magbaha, yung mga ganyan. Mag-ayos kayo ng mga drainage, yung mga ganun, di ba? Parang ano, parang palaging ano lang, band-aid solution ang ginagawa ng gobyerno ng Pilipinas sa atin. Kasi hindi lang naman kasalanan yan ng gobyerno, kasalanan din yan ng mga tao. Pangsandalian lang yan eh, bibigyan kayo ng mga sardinas, mga maling, mga... Oo, makakatulong, kaya lang hindi siya yung sa pangmatagalang solusyon. Ay, government ng Philippines. Ewan ko ba sa inyo. Hindi ko alam bakit na naman ako napunta rito sa ganitong issue, no? Pero ang inaano ko nga dito, yung sa mga gustong pumunta ng Canada, medyo pinahirap na naman, pinahirap lalo, di ba? Kung gusto nyong umalis na sa problema ng Pilipinas, medyo matatagalan na naman. Siguro maghihintay na naman kayo ng mga ilang taon. Ano lang naman yan, parang pansamantala lang madalas. Nangyayari na to dati pa, na maghihigpit, tapos magluluwang na naman. Ganun lang naman kasi hindi naman pwedeng anuhin ng Canada, putulin mismo yung pagkuha ng mga immigrants eh, kasi nakakatulong din yan sa ekonomiya nila, no? Ilang percent ng workforce ng Canada eh galing sa ibang bansa. Kaya ano, hindi nila yan puputulin, no? Ngayon, parang pinahihirapan lang, pinahirap kasi nga ang tingin nila lumulobo na masyado, no, hindi na masustain yung ano, yung pamumuhay dito sa Canada. Sa tingin nila, ha. Pero para sa ating mga Pilipino, eh malaking bagay pa rin na nandito tayo. Kahit sabihin nila na naghihirap na yung Canada, eh tayo grateful pa rin tayo na nandito tayo. Kaya kahit anong paninira nung ano, yung mga nagbabash sa Canada, hindi pa rin ako ano, hindi ba <laughs> para sa akin napakaganda pa rin ng Canada kahit anong mangyari, no? Kasi syempre kukumpara mo nga naman sa gobyerno ng Pilipinas na walang pakialam sa sarili nilang mga kababayan. Yun lang, parang nag-rant na naman ako, ah. Pero ano, hopefully hindi tumagal yung ganitong mga ano, hindi na madagdagan yung pagpapahirap ng ano, ng pagpasok ng mga immigrants dito sa Canada. No? Siyempre para rin naman sa ano natin eh, para sa mga kababayan natin na gustong umangat sa buhay, no? Pero yun, malamig na. <laughs> O sige na, like, share, subscribe, yung mga ganun. Alam niyo na. Sige na, paalam.